Yun, ang galing. So, ang galing, oh, kasi nagagamit ko na yung mga maliliit kong socket wrench. O, yung dati, nagtsatsaga ako dito sa ratchet. Although okay naman yung ratchet, pero iba pa rin kasi yung power kapag may impact wrench ka. Kaya buti na lang meron tayo dito adapter socket. Oh. So, kapag bumili ka nito, yan, iba-iba yung size. Ano, tatlong piraso yan. Simula dito sa pinakamaliit, yung 1/4, sumunod yung 3/8, and yung 1/2 na kasing size din ito. Oh. So, ang galing lang, oh. Kasi pwede mo nang magamit talaga siya, oh. Kapag ka talagang may magdi-DIY ka, yun, oh, mas mapapabilis. Yan, oh. Gaganito ganito ko lang, oh, di ba? Oh, ang bilis lang. Grabe, ang ganda. Ang kagandahan pa dito, kung sakaling meron kayong mga tools na pang screwdriver or kaya yung mga allen, pwedeng pwede nyo din magamit. Eh, no, tulad nito, halimbawa itong sa positive na to. Oh. Yan. Ilagay mo lang yan dito. Di ba? Yun. <laughs> Di ba mas mabilis? At kung wala ka nga namang impact wrench, oh, pwede ka din gumamit nitong ating barena. So, ang gagawin mo lang, ilalagay mo lang itong ulo, salpak mo lang siya dyan. At yun, yun. So, magagamit mo na ulit itong ating mga maliliit na socket wrench. Yan, oh. Yan, lagay mo lang yan. And boom. <laughs> Di ba? Ang galing, ano? Kung gusto niyo talaga ma-maximize yung paggamit ng inyong mga tools, ayan, bumili kayo nitong adapter socket na ito. So, talaga magagamit natin ito. So, ilalagay natin yung link dito sa ibaba. Ayan, i-check nyo lang yung yellow basket. So,